A bright, bright evening.
Oo nga.
Bright evening. <laughs>
Eh, kasi ang colors natin very bright.
Ang bright ng yellow at ang bright ng blue sa gabing madilim.
Bright ng blue, royal blue. Yeah, I know.
Oo, tayo ang bright.
Ah, bright naman, oo.
Okay. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin, Attorney Peegee Galang.
Hello, hello sa lahat. Sa mga nanonood sa atin sa Facebook, YouTube, at saka sa Signal 101.
Yan. Magandang magandang gabi. So, eto na po mga numerong pwede ninyong tawagan, Attorney.
Okay, it's 0954-310-0331 for Globe. And for Smart naman, it's 0961-770-8807.
Oh, there you have it. At nakikita na natin ngayon, ha? So, yung mga gusto magpabati sa atin, go na, bati na.
Naku, hindi ko.
At tayo ay babati sa ating mga masusugid na mga manonood sa Cignal TV 101, of course.
Oh. Oo nga, sa mga nagsusulat dyan sa gilid, hello. Hindi ko nababasa ngayon eh.
Yan. Oo nga eh. At syempre, meron din tayong mga nagko-comment sa ating Facebook Live.
Oo. Meron ba?
Yes, Maya, tingnan mo, babatiin natin silang lahat.
Hindi ko pa naaaral kung papaano yan.
Oo.
Ikaw na lang muna. Oo.
Oo, ako na muna. At sabi nga nila, ito nakakatawa, sabi sa akin ni Atty.
Oo.
Danny Concepcion nung nag-live kami.
Ah. Ah.
Sabi niya sa akin, sabi niya, naubos na yung oras sa kakabati. Oh, ibig sabihin, maraming nanonood, friends.
<laughs> Oo nga. Oo nga. Sir naman, dapat ano, ratings yun, ratings.
Oo. Yeah. <laughs> May ratings.
<laughs> Ah.
Hindi, nakakatuwa kasi na maraming naaaliw sa ating usapan at huntahan.
Ah.
Hindi lamang usaping legal, pati may puso pa.
Naku, gusto, ibang programa ata yun.
Hindi, meron dito.
Meron ba?
May drama pa nga eh.
Uy, gusto ko yun actually. Kung solve ko yun yung mga love life problem.
Oo, sige. O, sige, sampulan na natin to ha.
<laughs> Oh.
Sasampulan na natin ng isang madramang palatuntunan.
Ah.
Okay, eto na.
Madrama ba tayo ngayon?
Si Elizabeth, siya ay 68 years old. Pag sinabi ho ba ng Supreme Court na <laughs> asul ay pula, ano daw?
<laughs>
Wait lang.
Nako.
Ano ba ito? Ano ba yung question?
Pag sinabi ba ng Supreme Court na ang asul ay pula, asul na ba ang pula?
Na asul ay pula, asul na nga ba ang pula? Ah?
Ay, mabigat.
Na, oo.
Oo.
Elizabeth, are you okay?
Mabigat. Ah, nakakain na ho.
Yung puso mo, Elizabeth, puso mo.
Oo, oo nga, oo nga. Kalma lang tayo.
Pero, hindi, siguro ang pinatutungkulan nitong si Elizabeth, eh, siguro damdamin ng isang masugid na merong gustong
Oo.
mangyari.
Oo, sa mga, oo.
Ayan. Siguro ganito na lang ang matanong natin kay Attorney PG, di ba?
Ah, sige.
Kakatapos lamang ng State of the Nation Address ng Pangulo, di ba?
Mhm, mhm.
At syempre, ang daming nangyari, ha? May tsunami, merong lindol, merong pagyanig na yanig ng kung ano-ano, at pati na rin sa Supreme Court, naglabas na.
At marami pang mangyayari. Mm.
Siguro slight lang pag-usapan natin para pagbigyan natin tong si Elizabeth na 68 years old, ha.
Oo nga. Are you okay, Elizabeth?
Pagbibigyan natin tong si Elizabeth, bakit?
<laughs> Oo nga eh.
68 na yan, ha?
Oo nga.
Huwag kayong ganyan, 68.
Oh. Oh, I love our seniors.
Of course! We love them.
Oh, love ko yan. Okay.
Speaking of seniors, I'd like to greet my father and my mother. Yan, si Trining. Trining, ha?
Trini.
Panahon ng makopa ang Trining. At Jimmy, ayan, na nanonood sa atin. At syempre, ang aking babe Marshall Angelico Castro, magandang gabi. Ito na ang sagot. Ito ang tanong muna. Ang kataas-taasang hukuman ba ang may pinakahuling say pagdating sa lahat?
Mhm. Sila ang basic on how to interpret the Constitution.
Okay.
Di ba?
So, anong ibig Tagalogin mo yan, Aton?
Mm. Okay, ang ating in any society, sa isang lipunan, ang organic law, ang tawag doon organic law, kung ano yung the highest law, wherein all laws must follow, otherwise, kung ito'y against that law, eh that law will be considered invalid, ay ang Constitution. Di ba?
Hmm.
Actually, sa mga ating grade school at high school, I think tinuturo na, dapat tinuturo ang Constitution natin, di ba?
Hmm.
So, eh syempre, ang Constitution natin, minsan merong mga kasong sinasabing, ay, unconstitutional ang ginawa ng isang ahensya ng gobyerno.
Hmm.
Ngayon, sino ngayon na magsasabing unconstitutional o hindi?
Hmm.
It is the Supreme Court.
Ayan. So, hindi mo na ang tanong siguro ditong maganda, pwede bang kwestiyonin ang kataas-taasang hukuman?
Mm. Mhm. Pwede, but not in that forum, 'di ba?
Mm.
Not in that forum. Kasi pag sinabi na ng Supreme Court na kung how they will interpret the Constitution, at tapos na ang lahat ng MR at natapos na yon, yun na yung current interpretation. Ang sinasabi ko, current interpretation, pwede bang baguhin? Yes, oo, nagbabago.
Malamang pwede, no? Kasi may mga desisyon dati ang Supreme Court na na-overturn din.
Oo. Yes, na ino-overturn or ni-refine nila yung kanilang interpretasyon. Oo.
Correct, oo.
So, ang tawag kasi sa konstitusyon natin ay ako nagtuturo ako ng Consti 1 at Consti 2. Our Constitution is a living constitution.
Mm. Buhay.
Buhay.
Oh.
Na ibig sabihin niyan ay more often than not, it is interpreted in during the time na pragmatic kung ano yung nasa harap nila.
<laughs>
They will interpret it na para sa panahon na ngayon.
Mm. Okey. May tanong pa akong isa para lang ayan, para kay Elizabeth na 68 years old na mahal na mahal natin.
Meron siya pinanghuhugutan. Alam
Ay, alam ko na yung hugot niya, eh.
ko kung anong hinanakit mo, Elizabeth, naiintindihan kita.
Okey. Oo. Ah, okey.
At ang sagot dyan, tanong ko, kami rin bang mga abogado, pag kami nakakabasa ng mga Mga desisyon na hindi kami nag-a-agree ay kami rin ba'y kine-question namin ang color wheel?
Mm. Mm.
Oo naman, kine-question rin namin ang color wheel.
Oo.
Oh.
Eh, sila-sila yung mga abogado rin naman, eh.
Oo nga.
Oh, pero ang tanong ko dito, dahil nga 'pag sinabi mong unanimous decision,
Oo. 'Pag unanimous, oh, wala na, <chuckles> 'di ba?
eh, parang boxing lang 'yan, eh. <laughs> Parang boxing lang 'yan, eh.
Mahihirapan ka na 'yon.
Ang dami, eh.
Oh, so ang mangyayari na lang diyan is that kung meron pang similar situation na actionable, actionable daw kasi ang Supreme Court 'di yan nagbibigay ng opinyon.
Okey. Okey.
That desisyon 'yon.
Desisyon yun.
Ibig sabihin merong bagay na kailangan nilang desisyonan.
<chuckles> Oo. Oo.
A Supreme Court doesn't give opinions, it gives decisions, resolutions.
Yes. Now, my question is, for example, tumbukin na nga natin, okey. <laughs> Alam naman na naman lahat, eh.
<laughs> Ay, ikaw, ikaw, ah.
Hindi, alam na naman ng lahat 'no, hindi na lingid sa kaalaman ng lahat ng tao na recently naglabas nga ang Supreme Court ng desisyon na ganyan at pinag-uusapan 'to, eh.
Sige. Ah.
Lahat ata ng mga nasa field ng abogasya ay pinag-uusapan 'to, eh, dahil big deal 'to, eh.
Oho,
Hindi dahil sa current situation, kundi maaaring in the future magagamit ito, eh.
Actually ako concern ko 'yan. Kasi nga, nagtuturo ako ngayon hindi, pero baka next sem magturo ako Consti 1 and Consti 2.
Oo. Oo.
And inevitably, yung bagong desisyon na 'yan ay kailangan kong ituro.
Exactly. Okey, ang tanong, for example, ganyan, at ang Senado parang, "Teka muna, wait a minute, kapeng mainit, parang hindi naman ganyan-ganyan."
'Di ba?
So, nagkakaroon tuloy ng iringan, pati ang House.
Actually actually magandang tanong sa'kin 'yan. Yun ang magandang tanong. Despite yung naging pula ang asul at asul ay pula, ang Senado ba pwede nilang sabihin
Oo. Puwede ba silang hindi sumunod? Yun ang tanong.
ang pula ay pula at ay asul, asul pa rin?
Yes.
Sa aking opinyon, pwede.
Okey, ang tanong, ngayon ba na nagkaroon ng ganyan, ibig mo bang sabihin pwede nilang hindi sundin ang Supreme Court?
Pwede. Kung hindi nila susundin ng Supreme Court, may magrereklamo. Dapat sa Supreme Court ulit, sa ginawa ng Senado.
Ano ang sanction ng Senado just in case?
Yan. So, ide-declare nilang unconstitutional ang ginawa ng Senado. Again. So, ito'y pagkakataon ulit sa Supreme Court na kung tingin nila ay okay lang na tumuloy ang Senado dahil tingin nila ay pwede naman.
Ah.
Sa next, kasi tao lang yung mga yan eh.
So, ang mangyayari hindi, so ang mangyayari nito is, ganito naman 'yan, Attorney PG.
Oh.
Ibig sabihin, kung tinuloy ng Senado, example lang, tuloy lang, eh, hindi natin inaano 'no, kunwari lang tinuloy nila, eh, unconstitutional sinasabi ng Supreme Court, eh, di puwedeng hindi mag-attend yung mga gusto nilang pa-attendin.
Pwede. Pwede hindi mag-attend.
Eh, di ano yun, parang waley lang, <chuckles> show-show lang, ganyan.
Yes, in a sense. Kasi alam nyo, ang Pinag-uusapan, okay, ang Senado kasi dalawa ang functions niyan ano, meron yung legislative, 'di ba?
Hmm. Okey.
At meron silang mga non-legislative, which is now the non-legislative, oo, non-legislative.
Which is now. Which is similar to what they're doing right now na nag-a-act sila as mga judges ng ganitong klaseng kaso.
Oo.
And so, parang tingin ko lang parang <laughs> wala na, eh.
Kung if they will insist that it is a political exercise, if they
Oh, parang sa boxing medyo talo na.
hindi, ang tingin ko mangyayari ito, sa tingin ko nangyari ang tingin ko nangyari diyan, eh, o sige tingin niyo 'yan, eh, hindi.
<laughs> Tingin mo lang naman, oh, baka lang. Pwede naman tayo magkwentong barbero dito, eh.
I know, pero sige, parang tingin niyo nangyari yan, tutuloy pa rin yung mga ibang mga senador.
Mm.
Just for the heck of it, 'di ba, dahil nga tingin nila mali yun, eh, 'di ba, na interpretasyon niyo.
Oo. Oo.
Is that proceeding valid? Is that proceeding valid?
Yes. Valid ba yun?
Mahihirapan sila, pero pwede silang tumuloy, gusto nila, eh, 'di ba?
Eh, tanong ko, eh, taong bayan na pera yun, eh.
Oo nga, actually magastos ang proceedings na yun.
Magastos yun, eh. So, sino magbabayad nun kung unconstitutional yun?
Tayo lang. Tayo rin as ay hindi, kasama yan sa ano, sweldo nila yan, eh.
Ay, hindi ba yung senador? Ah, gano'n. Oh, sige tanong lang naman.
Oo, wala namang extra sweldo.
I am just asking, okey.
Wala namang extra sweldo yan.
I'm just asking. Well, again, ang sinasabi natin dito, ang majority na natatanong ko lang. Majority lang na natatanong kong abogado.
Oo, actually okey Kaya alam mo, ito yung okey, ito ang magandang isipin ng mga tao 'pag sila'y bumoboto. Ito ay seryoso ako. Ang presidente ng Pilipinas has the ultimate power of appointment.
Hmm, gano'n.
Oo, yan ang kanyang that's one of the highest powers of a president, the power of appointment.
Hmm.
He appoints lahat ng mga nasa executive department and in sa courts up to the Supreme Court, ambassadors, that is appointed by the president.
Eh, kaya nga busy, eh. Eh, kakapirma ng mga appointments.
Busy, okey. Kaya kung kayo bumoboto ng presidente, alam mo dapat na he or she will have the power to appoint.
<laughs> Oh. Oo. Well, ang tawag diyan, aabangan po natin ang susunod na kabanata.
Masaya sa Pilipinas.
Okey. Ha? Oh, saya.
Ang saya kung ano-ano.
Oo, saya-saya. Ay, sabi ko sa'yo kanina, sabi ko sa'yo magda-drama tayo, tingnan mo hanggang dito, may drama pa rin.
Hindi na, oo nga, eh.
May drama, merong telenovela, ganyan.
Live naman kasi tayo ngayon, eh, oo nga. Pinag-uusapan namin nung isang araw ng aking kaedadan na this generation, actually our generation, ang dami natin pinagdaanan.
Oo.
Ako pinanganak ako 1972, martial law, EDSA Revolution, yung lahat ng kudeta, pandemic, tas lahat, tas ngayon ito.
Mm, mm. Mm, totoo. Totoo. Sa tingin ko, 'yan ang lamang natin.
Oo, 'di ba? Bugbog na bugbog tayo ng kasaysayan.
Kasi <chuckles> hindi, pero
'Di ba?
Si Atty. Danny Concepcion, mas matanda.
<laughs>
<laughs> Yun lang pala yung bottom line.
Uy, love you attorney, I love you sir.
Di ba? Sinabi ko lang naman, basta professor mo nga eh, di ba?
Yeah, but ako, okey, sasabihin ko, I do not agree with I find the decision
Your personal opinion.
my personal and my personal opinion as a lawyer.
Yes. Personal opinion po ito, mga friends, ha? As a lawyer, okay. Oo.
I find the decision perplexing, ayan.
Yan, okay. Anyway, so ganun talaga yung mga ano, siguro sabihin na lang natin na may kanya-kanyang opinion ang bawat isang abogado, may kanya-kanyang interpretasyon.
Perplexing. Mm. Hmm, oh.
Kaya nga abogado, ay sakit nyo sa bangs eh.
Oh. <laughs> Lagi kami oo, iba-iba, oo.
<laughs> Iba-iba kayo ng interpretasyon eh.
Tapos palakasan na lang ng boses 'yan.
Okay, anyway. Oh, palakasan ng boses.
<laughs> Ay, hindi na.
Oh, eto na. Hello kay Dick Castro. Magandang magandang gabi. Hello, thank you for watching. And of course, ano daw? And of course, hello na rin sa caregivers na si Nurse Lynn, Nurse Abby, and Jonah. Magandang gabi. Si Lynn Jacinto. Magandang gabi po. At si Linda So. Alam mo ito si Linda So, dati pa naming suki yan sa kabilang estasyon. Oo, sumama na sa atin dito.
Ay.
Thank you very much.
Hello.
We love you.
Hi, Miss Linda.
Thank you, Miss Linda So.
Mm.
Ayan. Okay. So, eto na ang tanong. <laughs> Eto na yung tanong.
<laughs> Ang hirap naman kasi nung sa oo, ano nga.
Oo. Noong unang tanong, oh, eh, marubdob damdamin niya, wala tayong magagawa.
Masakit sa bangs, oh.
Masakit sa bangs.
Hmm.
Oh, anyway, Rose ng Naic Cavite. Magandang gabi sa'yo, Rose.
Hello po, good evening.
Ay, why are you
Good evening po.
Oo nga.
sad? Oo, kumain ka na ba, Rose?
<chuckles> Yes po, uh-huh.
Okay po. Ganyan siya kung kumain na.
Oo nga. Oo nga.
Just imagine pag hindi pa siya
<chuckles>
Oo nga, ano kaya anong problema,
kumakain. Oo.
Mhm.
Rose, anong problema mo?
Rose?
About po sa pa-assume balance.
Saan?
Pa-assume balance.
Ah, pa-assume,
Yes po.
Oo, sige, sige.
okey sige.
Anong meron sa ano muna ang produktong pinag-uusapan natin? O bahay o kotse, ano ba 'to?
Actually, akala ko kung ano ang problema na ni anong personal, eh, pa-assume balance, okey.
<laughs> Pa-assume balance. O sige.
Okey.
Anong produkto?
<chuckles> Kumuha po kasi kami ng sasakyan.
Ah, sasakyan.
Mhm.
Hmm.
Yes po. Tapos nawalan ako ng work. So, nirecommend po ng mga relative namin na magpa-assume balance.
Okey,
Sinuggest ng relatives mo
Oo.
Opo.
na mag-assume balance. Okay, kotse yung pinag-uusapan, attorney.
Yes po.
Oo.
Magkano ang down payment mo, ilang taon na nasa iyo?
Actually pina-assume balance ko po yung sasakyan ko.
Oo nga.
So, ako po yung binayaran nila.
Oh, kasi ang pa-assume balance sa mga nakikinig ngayon ano, ang pa-assume balance, ikaw ang umutang, ikaw yung original ano, umutang pero kunyari ayaw
Oo nga.
Owner.
mo nang ituloy, Ang gagawin mo, hahanap ka ng ibang tao na who wants to continue the amortization, isosoli sa'yo nung taong yon yung down payment at siya na ang bahala sa oo, tas usual pasalo, oo, ngayon, eh, pero sosyal na ngayon
Hmm. Siya na ang sasalo. Eh, 'di ba ang tawag dun pasalo? Okey.
Opo.
mga tao assumed balance na ngayon.
Sosyal na, assume balance, okey sige, assume.
Tas para ang kapalit niyan, Rose, I would suppose is that sila na ngayon ang gumawa ka na ng deed of assignment sa kanila para mailipat yung in the event na tapos na yung bayad, eh, parang ibinenta mo sa kanila yung sasakyan.
Opo.
Oh, anong problema?
Oh, gano'n. Anong problema?
So yun nga po, dapat sila na yung magtutuloy nung payment nung June 13. Pero until now, wala pa po silang binabayad sa bangko.
Pero nasa kanila na yung sasakyan?
Yes po.
Gaano katagal na nangyayari na hindi sila nagbabayad?
Mm nga.
Simula June po, magti-3 months na po.
Ngayon pa lang 'di na nagbayad?
Oo naman, carnapping na ata 'yan.
<chuckles> Teka muna, nagbayad ba sa'yo ng paunang bayad?
Oh.
Yung mga down payment po, parang binalik po nila sa'kin.
Oo, kasi gano'n nga yung assumed balance.
Ah.
Kunyari yung equity sinoli sa kanya tapos sila na lang dapat yung
Kamag-anak mo 'to, sure ka?
mm.
Ay hindi po. <chuckles> Company po siya.
Ah, kumpanya ang bumili.
Ni-recommend lang po ng kamag-anak.
Kumpanya ang bumili sa'yo?
Opo, sa Malabon po.
Meron kayong kasulatan, Rose, sa nangyaring transaksyon niyo?
Oh.
Po?
Meron kayong kasulatan na sa transaksyon niyo o verbal lang 'to?
Meron po.
Ah, meron.
Ah, may kasulatan naman pala. Baka naman nakalimutan lang, friend.
Oo. Actually, magandang meron kasi actionable document yan, Rose. Ang sabihin namin sa actionable document is you can sue on that. Kumbaga, eh, hindi nila tinupad yung usapan nyo, then you can go to, pwede mo ireklamo.
Pero attorney, ang hirap niyan kasi wala naman sa kanya yung papel.
Pero ang hirap niyan, ah. Oo.
Pagkatapos baka hindi alam nung bangko na pina-assume balance niya.
Hindi talaga nila alam yan. As far as the bank is concerned, hanggang ngayon, pag ikaw, actually Rose, di ba, ang problema ni Rose is habang hindi siya binabayad, hindi nagbabayad, siyang sisingilin ng bangko.
Eh, papaano na yun? Oh, paano na?
Ang credit rating niya ang masisira.
Oo. Oh, ang tanong ko, dahil, kakasimula pa lang naman, eh, although bayad na siya, puwede ba siyang magpunta dun sa bangko at sabihin niya, "Teka muna, wala na yung sasakyan, kunin niyo na lang yung sasakyan, hindi na ako magtutuloy"?
Oo.
Eh, kaso binayaran na siya.
Oo nga, eh, marirepossess yung sasakyan na yan, ha.
Oh, eh, papaano na yun?
Actually, yun naman ang mangyayari diyan kasi kung hindi nabayaran yan, marirepossess tas ang credit rating mo.
Eh, ang 3 alam mo ba ngayon ha, hindi kita tinatakot Rose, pero tinatakot na kita.
Opo.
<laughs>
<laughs> Hindi, 3 months 'pag hindi ka nagbayad, tatlong consecutive months na
<chuckles>
O kukunin niya, oo, oo, kukunin niya.
hindi ka nagbayad ng sasakyan, hatak yun.
Hatak. Eh, pero wala sa kanya.
Yes po.
Ha
Oo, at 'pag wala sa'yo yun, dedemanda ka nun.
Oo, na nasaan na yung sasakyan. So, ang gawin mo, Rose, is that kung makokontak mo yung kaano yung kung sino man yung pinagbentahan mo nung pinagpa-assume balance mo, eh, mag-demand letter ka na.
Oo.
Actually ito, kung pwede, kung makuha mo sila para hindi na ikaw magkaproblema ng ganyan, kung mako-contact mo 'yan, 'wag mo na silang hayaan na sila ang nagbabayad mismo. Kasi may iba ginagawa gano'n, 'di ba, yung magdeposito ka na lang, ganyan. Humingi ka na ng tseke na in your name na yun ang ibabayad mo.
Oo, para meron ka ring pruweba 'pag nagpumutok, eh, di may criminal case siya.
Na pinanghahawak oo, 'pag may pumutok. Actually, pwede nga kung talagang ayaw nila, eh, carnapping, pero kung ano, 'di ba, kung sino man yung bumili.
Oo. Actually, may actually na naman ako, eh, 'di ba?
Oo nga.
Kung sakali mang kunin 'tong sasakyan na ito, Rose ha, makinig ka.
Okey lang siguro kay Rose 'yan gano'n.
Kasi kung kinuha yung sasakyan dahil sa kapabayaan nila, eh, di na nila mababawi yung pera sa'yo, eh, problema mo na.
Oo.
Kasi ang mangyayari sa'yo, Rose, papatong ng papatong ng papatong yung dapat mong bayaran.
Mm.
Ikaw ngayon ulit yung nagkautang, kaya imbis na nawalan ka na ng
Oo. Sa akin ano, kung hindi sila magbabayad, 'di makukuha yung sasakyan, eh, since nabigay na pala sa'yo yung naisoli na sa'yo yung kung ano man yung Lugi ang bumili nun.
bayarin. Lugi yung bumili nun. Kasi kukunin sa
Yes po.
Mm.
kanya yun eh.
Ang siguro ang problema lang ni Rose, eh, kung siya ang huwag kang masyadong kabahan, Rose.
Pumapatong eh.
Kasi kung ganyan, eh, kukunin na naman na bayad ka na naman pala, eh, 'di ba?
Oo.
Oo, huwag kang masyadong kabahan.
Siya ang may mas malaking talo pero wag mong pababayaan yung kaso na yan kasi pag hindi naman nila nahanap yung sasakyan, problema mo rin.
Mm. Oo. Alam mo ba kung nasaan sila, Rose?
Problema mo rin yun.
Nandun po sa casa nila.
Sa kasa, okey.
Sa kasa. Oh no, baka mamaya nachip-chipan na yun.
Oo nga. Eh, pero still.
Na-chop-chabels na.
Oo nga, yung for the parts.
Oh no. Okay. O sige.
Oh, sige.
O sige. Alam mo nang gagawin, ha?
Okey, alam mo na, Rose?
Yes po.
Oo.
Okey, thank
Yes po.
Rose?
Rose, kain ka, inom kang ano, oo nga.
Oo nga. Nanlata siya lalo.
Kailangan siguro niya mag-chocolate
Oo.
<chuckles>
para may sugar, para energy, oo.
Oo. Oo nga. Tama. Okay, sige. Okay, thank you, Rose.
Thank you.
Sir, thank you po.
Oh, nanlata siya.
Thank you.
Oo nga.
Sige. O, eto na. Merong mga shout-out, shout-out.
Uy, aaralin ko na nga yan, naiinggit ako.
O, alika kasi, dapat tuturuan kita.
Oo nga, sige.
O, si Lynn Gab Jacinto na text na nabati na natin.
Oh, para na ano.
Sabi ni Linda, so yes, Miss Mare, yehey, solid from ABS-CBN days. Through the years, you are great, you are best, Campanilla Queen. Ay, thank you so very much.
Oo. May fans club ka, mare.
Okay. May fans club, isa lang.
Fans.
Oo, fans.
<laughs> Fan day, meron kang pwede ka magpa-fan day.
Okay. <laughs> O, eto, shout out po sa mga taga, Shout out po Saga pamangkin ko, si Cedric D. Castro, Calvin Castro, Meryl Chelsea Martinez, at sa papa nilang si Julius Castro. Magandang gabi.
Hello, mga Castros.
Okay, eto na si Anya Salvatierra.
What a nice name, Salvatierra.
Hello! Anya Salvatierra.
Oo, pang-artista.
Okay, that's right.
Mm.
Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po ay natutuwa kayo sa ating
Oo, thank you, you're watching us right now, oo.
Oo nga. Thank you so very much.
Mm.
O, sige, eto na. Ang next texter natin ay si Rina, 32 years old, Makati City. Nadulas po ako sa ramp papuntang basement ng kumpanya namin at na-fracture ang ankle ko.
Hmm. Ay.
Medyo ankle.
Uncle.
Hindi auntie.
Hindi uncle.
It's just the <laughs> uncle.
Uncle.
Okay.
<laughs>
Medyo delikado po talaga yung tiles doon, lalo na po kapag basa.
Oo nga.
Gusto ko pong malaman, may pananagutan po ba ang kumpanya sa medical or operation expenses ko dahil nangyari ito sa loob ng premises nila? Salamat po.
Ah, okey.
Ang sagot.
Ang sagot, depende. Although okay, as a general rule, 'di ba? An employer is liable for the accidents that happens to employees within the work premises, workplace premises.
Yes, that's correct.
If it is, lalo na kung yung activity is in relation to or dahil dun sa kanyang trabaho, oo.
Trabaho. O, eto, eh, nadulas siya sa rampa papuntang basement.
Mukhang
Eh, matalagang ano eh.
premises pa ba ng ang tanong diyan, papuntang basement, so baka hindi na premises ng oo.
Hindi eh. Ng kumpanya namin eh.
Basement ng kumpanya namin. So the whole building is owned by the
Oh. The base, the entire building. In fact, if I'm not mistaken, yung sa ECC, Employees Compensation,
okey. Oo, sa ECCP, ECP, Employees Compensation Program ng SSS at saka ng GSIS 'yan.
yes.
Oo.
Doon, pag nagkasakit ka, may extra ka dahil sa work-related, may compensation ka pa.
Yes, if you have accidents, illnesses, diseases during because work-related, no matter whose fault it is, kahit anong whether there is fault or not, you are entitled to claim sa EC sa Employees Compensation.
Yes. Yes.
Ngayon, ang mangyayari diyan
Kahit nga, attorney, if I'm not mistaken, kasi before I used to have them as part of the interviewer, viewees namin dito sa programa before.
Mm. Hmm. Hmm.
Ang kahit papunta ka pa lang ng opisina, something happens, kasama na yun, kaparte na.
Yes. Kasi you are going to your workplace, so it's related to you. You wouldn't be in that area if it's not kung hindi ka papasok.
Kung hindi ka papasok.
So, kasama 'yon, 'di ba? Ngayon ito, na-fracture ang ankle niya kasi madulas talaga yoon 'pag basa. Okey, so parang feeling ko nga baka nga puwedeng kahit papaano sagutin ng iyong employer kasi parang
Oo naman. At saka ano naman 'yan, makatao, 'di ba? Huwag tayong makahayop, makatao tayo.
Oo. Ay oo, kasi lalo na ngayon nag-uulan, rainy season ano.
<laughs>
So, parang hindi naman parang, oo.
Oo. 'Di naman niya ginusto yun, gusto ba niya masaktan?
It is foreseeable na ang tiles ay magiging madulas kung ito'y basa.
Oo. Oo, okey. So ang sinasabi lang natin is, whether employee ka ay, 'pag employer ka naman, take care of your employees also in a sense na pagka alam niyong delikado, ganyan, 'di ba?
Under the labor code, oo. Oo, employees, oo. Mm. Oo, so dalawa 'yan. So either you go to the yun na nga, employees compensation which is kung private 'yan, that is SSS. Kung government ano 'yan, sa GSIS ka pupunta.
GSIS, yeah.
Tapos under the labor code rin kung yun na nga injuries in the workplace, it's also covered. Okey, sige, okey, mm.
'Yan, okey. So anyway, 'yan ha, meron meron ka. Siguro sabihin mo na lang, "Sir, baka puwede pong makahingi ng tulong." Para hindi naman straight.
Oo.
Kasi minsan pagka dinediretso mo, minsan lalo nagagalit yung employer, although kahit na obligasyon nila. Pero, you know
Ako dati sinagot ko dahil meron akong sa law firm no'n, meron kaming yung aming oo, yung rider namin kasi 'di ba minsan 'pag nagde-deliver ng mga dokumento naaksidente.
Yes, 'pag may aksidente. Kawawa naman.
Oo, yung pina-opera namin, oo.
Oo, 'yan.
Hindi naman ano, mm.
Hindi agad cremate, hindi? Hindi naman, okey.
Hindi, oo naman, <unintelligible>
Akala ko kaagad kasi 'di ba ngayon dati naging joke yun, gano'n.
Oo nga, parang hindi.
And anyway.
Oh, hello to si Melvin yun, yung aming ano.
Oh, hello Melvin. Okey, you're strong, you're healthy.
Oo. <chuckles> Oh.
Okey, eto na muna si papabati sa atin si Mar Ernie na nakikinig. Hello, good evening. At siyempre si Anya Salvatierra, sabi niya, "Please greet my son Eniola and daughter Yoshi."
Ang gaganda ng mga pangalan nila 'no?
Yan, gaganda ng pangalan, 'di ba?
Enyola and Yoshi.
Sa liit nito kailangan ko talaga magsalamin, nahalata tuloy ako, sandali.
Actually, tina-try ko nga yan na walang salamin, pansin mo ba?
Okey, oh, balik tayo sa walang salamin, 'di ba?
Oo.
Oh, nakakatuwa naman na, from kanina, kaya pala bright ang colors natin na nagsimula sa ano, eh.
Ito ay asul na asul pa rin ha, hindi siya naging pula, hindi siya naging pula.
Oo, hindi, hindi, hindi. At hindi ho dahil sa kulay ng politika ang suot namin, walang gano'n, ha.
<laughs>
Ano lang kami, nagkataon lang po, ha.
Oo. <laughs> Oo nga.
Walang malisya. Oo.
Nagkataon lang.
Nagkataon lamang. O sige.
You're so dilaw.
I'm so dilaw today.
<laughs> Blue, yes.
You are so blue. Okey.
<laughs>
<laughs> Walang kinalaman sa politika, utang na loob.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Pero again, ulitin namin, ito pong programa ay para sa inyo, serbisyo publiko, para tayong matuto, magsaya.
<laughs> Oh.
Bakit magsasaya, attorney?
Eh, kaysa naman maglungkot. Oh, 'di ba?
Tama ka doon. May point ka doon.
Choose to be happy, choose to be happy.
Yan. Choose happiness.
Oo naman.
Ayan. O, hindi kasi, pagka nadadagdagan yung kaalaman mo, sa totoo lang, attorney, ha, iba yung, teka muna, wait ha, I know this, right?
Hmm, mm. Oh, yes.
May ganyang factor eh, di ba?
Oo, 'wag kayong ako nasa ang aking trabaho is stressful, pero hindi ako nagpapa-stress. Lalo na kayo, huwag kayong magpa-stress.
Oo, tama. Correct. Kaya tune in.
Everything will work out tomorrow.
Yes. Eh, tanungin mo ako ulit.
Maybe not today.
Sabi mo, "How are you?"
Ah, how are you?
Mas maganda kaysa kahapon.
Ay, totoo. At mas gaganda ka pa bukas.
Amen.
Looking forward.
Yes. <laughs>
Yes. <laughs>
Well, anyway, maraming maraming salamat pong muli sa pagsama nyo sa amin at sana nakisaya kayo, nakitawa at nadagdagan ang inyong kaalaman sa batas. Again, we're trying to make things lighter.
Yes, oh.
Mabigat na po ang sitwasyon sa mundo, mabigat na ang sitwasyon sa bawat araw na kinaharap natin, pero gagawin nating mas magaan kung tayo'y sama-sama at may positibong pananaw sa lahat ng problema at concerns.
Mhm. Ye
Okay? With that, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako inyong Abogada de Campanilla, si Attorney PG.
Bye, everyone! Thank you!
Bye.